This video, yan, susubukan natin itong ating kawaling non-stick. Pagpipirtuhan natin ng isdang mamali. Ayan, isdang mamali po ang tawag dyan. Ayan, pipirtuhan natin. Siyempre, painitin muna natin yung kawali. Tapos lagyan natin ng mantika. Ayan. Painitin muna natin. Nasubukan natin habang hindi pa masyadong mainit yung mantika, ilalagay natin yung isda kung didikit talaga dito sa ating non-stick kawali. Ayan. Lagyan natin yung mga isda. Ayan. Sample lang yan, sample. Ha, pipihitin ko ha. Uy, talagang walang kadikit-dikit. Tingnan mo naman. Malamig pa yung mantika pero hindi dumidikit yung isda doon sa kawali. O, di ba? Kasi itong isdang to, mahirap itong pirtuhin. Nagkakadurog-durog to. Dumidikit to sa kawali pagka hindi non-stick ang kawali yung gamit. Nagkakadurog-durog yan, mahirap yan pirituhin. Yan, tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman yung non-stick kawali natin, oh. Kalalagay lang ng isda kahit pihit-pihitin mo. Hindi talaga siya dumidikit, di ba? Non-stick na non-stick talaga yung kawaling yan. Ayan. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang kawali, para hindi na rin kayo mahirapan magprito ng mga isda, mga itlog. Kaya tamang-tama sa inyo itong non-stick kawaling to. Ayan. Kung nagustuhan nyo yung video, ilalagay ko po yung link sa Yellow Basket. Mag-check out na po kayo ng kawaling to. Tamang-tama sa inyo to. Oh. Diba? Ang ganda. Ayan, maraming maraming salamat po.